Yo, what's up mga kasiaw? It's me again, Scarlett Siaw Vlog and Family. For today's video mga kasiaw, ay kukunin na natin ang ating sahod kay Mama Mets.
Wow. Wow!
Yes po mga kasiaw, tama po ang narinig nyo. Sumahod na po tayo at ngayon ay atin itong i-withdraw.
Wow!
Kasi may bibilhin tayo. May pera talaga sa Reels mga kasiaw. So nalangan-langan pala ko diha gamay no, kay napay nagpatabang og pa-withdraw. Nandito tayo ngayon sa Gail and Rubin Store. Bibili nga po tayo ng kadenang ginto. Charurot! Kadena bitaw para sa among iro mga kasiaw, kay gabok na ang iyang kadena ba. Bilhan natin ng bago uy, kay nakasweldo naman tayo kay Mamets no. So tagaan sad natog bahin ato ang iro. So namimili pa di ang akong pares diha mga kasiaw no. Kay dako-dako man ang mga iro. Aron kanang lig-on ba. So diha nagnaning-naning ko mga kasiaw kay nangita ko sa bugas. Kay wala naman kami bugas uy. Nahutdan man. Nasaid jud mga kasiaw ba. As in walang wala jud maadyo kay nakasweldo na tara kay Mamets ba. So daghan day kayong salamat Mamets no, kay imo gyud kong gi tagaan og grasya ba. Pasalamat kaayo ko nimo no. Humihirit pa man ang isa oy, nangita pa man na siya hukot sa manok. Pride talaga yan siya ay. Ayaw man niyang palupig uy, kung may para sa aso, may para sa manok din. Tingnan niyo mamaya, hihirit pa yan. Manghihingi pa yan para sa kalapati niya. So magabayad ay tayo mga kasiaw no, kay syempre lisod pud og pangayoon nato. Niingon ko kay ate ba nga, ate pwede ra ba nga muhangyo?
What?
Kay basin ma-short ako mga kasiaw ba. So nagtalikod ako diha, nagtingin ako kung may pera pa ba na nabilin sa aking pitaka. Sus maayo gani kay naa pa man di ay. Ambi ko gipang uli nato atong mga gipamalit. So magbayad na tayo dyan mga kasiaw no, kay lalakaw na tayo, kay uuli na tayo, kay may mga obligasyon pa man tayo sa bahay na gagawin. Misay nung okay kay gikubaan kay amig makuwang ang kwarta. Oh, ito ang sinasabi ko sa inyo mga kasiaw. Hihirit pa yan siya. Hindi pwede may sa aso, may sa manok, may sa kalapati din. May para sa rabbit pa nga dyan mga kasiaw eh. Huwag na kayo magtaka, marami talaga kaming alaga mga kasiaw. Kung may konsensya pa pala, giuli pa ang sukli. Abi kong ibulsa. <laughs> Malaki talaga ang ngisi ng ating angkol dyan. Kahit kompletos de manos naman. Nanay para sa iro, napay para sa manok, napay para sa kalapati, napay para sa rabbit. Marami talaga kaming alaga, no?
Wow.
Pwede na kami magtukod ng charity.
Lipay kayong atab. Puno ang sako. Unya, dili pwede nga dili nato agasan atong motor mga kasiaw kay hindi man yan tatakbo kung walang gasolina. Alangan naman ang iihian natin. Siyempre, gasolinahan pag may time, no? So, yun lang pala mga kasiaw, no? Bye-bye. Thank you for watching!